Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikita natin ang pinakamalaking pagtitipon ng mga hayop tuwing panahon ng mating season. Lahat sila ay nagsasama-sama para makipagtalik. In short, ito ay ang piyesta ng baby making sa mga hayop. Kaya kung handa ka na makilala ang limang pinakamasayang party-party sa Animal Kingdom, tara na at umpisahan na natin. Simulan natin ang kwentuhan sa lahi ng mga flamingo. Dito sa lawa ng Bogoria, pagkatapos ng malakas na ulan, nagsasama-sama ang mga cute na flamingo para mag-party-party. Maliban sa maraming supply ng pagkain, ang mga flamingo ay bumibisita sa Lake Bogoria para sa mahalay na intensyon. Ito kasi ang lugar para makahanap sila ng kasintahan. Importante sa mga lalaking flamingo ang dumalo sa ganitong sama-sama dahil ito ang kanilang tsansa para manligaw sa mga babae. Magsisimulang sumayaw ang mga lalaki dahil ito ang kanilang paraan para mang-akit. Padyak dito, padyak doon, tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Lahat ng ito ay para akitin ang kanilang nililigawan. Ang lalaking flamingo na pinakamahusay sumayaw, iyon ang madaling makakahanap ng asawa. Todo bigay ang mga flamingo sa pagsayaw, lalo na't sila pa naman ay mga monogamous couple. Ibig sabihin, hindi sila nagpapalit ng asawa at mananatiling tapat habang sila ay nabubuhay. Kasali ang mga flamingo sa ating listahan dahil mahirap paniwalaan na ganito sila karami kung magsama-sama para lang makahanap ng asawa. Kung tutuusin, maski ang mga tao ay sumasayaw para makahanap ng mapapakasalan. Dito sa Pilipinas, unti-unti nang sumisikat ang flash mob proposal. Sa mga hindi nakakaalam, ang flash mob proposal ay ang pagsayaw ng lalaki para pumayag ang babae upang magpakasal sa kanya. Naniniwala silang makukuha nila ang kamay ng babae kapag pinakitaan nila ito ng malupit na dance move. Ang pagsayaw ng lalaki sa kanyang babae ay hindi nalalayo sa pagsayaw ng flamingo para sa kanilang nililigawan. Kanya-kanyang gimmick at pakulo ang mga lalaki para maging espesyal ang kanilang proposal. Mula sa sayaw hanggang sa lugar, lahat ng ito ay mabusising binuo para lang mapasagot ang kanilang napupusuan. Ang iba kasing nagpo-propose, epic fail. Gaya ng lalaki na ito na binato sa mukha. At ang lalaki na ito na tumapon pa ang singsing.
Marahil nga ay nakuha natin ang konsepto ng proposal sa estilo ng mga flamingo. Hindi gaya ng susunod nating contender na bumuo ng party-party para mag-happy-happy. Oo nga pala, bago tayo magpatuloy, don't forget to click the like button. Maraming salamat. Dito sa malaparaisong isla ng Palau, makikita ang hayop na nagsama-sama sa ngalan ng sex. Ito ang mga golden jellyfish at sila ang pang-apat sa ating listahan. Tuwing buwan ng Enero hanggang Marso, nagtitipon-tipon ang mga golden jellyfish upang bumuo ng pangmalakasang grupo. Katulad ito sa grupo ng mga flamingo dahil iisa lang ang hangarin ng mga jellyfish. Yan ay ang makipaglabing-labing at ang gumawa ng baby. Tinawag itong orgy dahil sa nagkukumpulan ang mga babae at lalaki para sabay-sabay silang mag-sex sa ngalan ng reproduction. Maglalabas ng egg cell ang mga babae at maglalabas din ng sperm cell ang mga lalaki para ikalat ito sa tubig. Kapag nagdikit-dikit ang mga cells ng parehong lalaki at babae sa tubig, saka ito makakabuo ng mga bagong batch ng jellyfish. Kaya kung gusto mo makilangoy sa sex party ng mga jellyfish, isipin mo na lang na lumalangoy ka sa tubig na puno ng similya ng mga dikya. Pero alam mo ba na pati ang mga tao ay para ding mga jellyfish? Mahilig rin kasi tayong lumangoy ng magkakadikit. Tuwing tag-init sa Beijing, China, merong resort na palaging pinipilahan ng mga turista. Ito ang Dead Sea Resort na talaga namang patok sa mga tao tuwing summer. Isa sa pinagmamalaki ng resort na ito ay ang pangmalakasan nitong alon. Yun nga lang, sumobra ang ganda ng resort na ito kaya sumobra din ang dami ng tao na pumupunta rito. Ilang beses na nga itong nag-viral sa internet dahil sa dami ng tao na nagsisiksikan sa swimming pool. Tinatayang umaabot ng 12,000 turista ang bumibisita rito araw-araw. Sa sobrang dami, halos hindi na makakilos sa mga tao. Para na silang mga fishball na lumulutang sa mantika. Kapag pinakawalan na ang malakas na alon, bahala na kayo sa buhay nyo. Gaya ng dolphin na ito na umararo sa mga tao. Ito naman ang lalaki na tinanggap ang kanyang masakit na kapalaran. Buti na lang at ang mga dikya ay marunong sa social distancing kaya hindi sila matutulad sa mga turista gaya ng sa China. Kung natuwa ka sa kumpulan ng mga jellyfish, hintayin mo ang mga susunod nating contender.
Dito sa beach ng California, naglipa na ang mga tao sa tabing dagat. Ang beach kasi ay magandang lugar para makahanap ng single at yung pwedeng jowain. Ngunit sa pagsapit ng gabi, lalo na kung bilog ang buwan, ito ang oras ng mga isda para mag-party-party. Mukha silang aksidenteng napadpad sa baybayin, ngunit ang totoo dyan, andito sila upang makipagtalik. Sila ang tinatawag na grunion fish. Kasali sila sa ating countdown dahil sangkatutak na grunion fish ang nagtitipon-tipon para makipaglabing-labing. Tama ka sa narinig mo. Ang mga isda na to ay andito sa lupa para makipagtalik. Ibinabaon ng mga babae ang kalahati ng kanilang katawan sa loob ng buhangin habang sila ay nangingitlog. Lumalapit ang mga lalaki sa babae at sisimulan nitong puluputan ang katawan ng babae. Sa ganitong paraan, naipapasa ng mga lalaki ang kanilang sperm cell sa egg cell ng mga babae. Kapag nagsama ang parehong cell ng dalawang isda, dito magsisimula ang pag-fertilize ng itlog sa ilalim ng buhangin. Iiwanan nila ang kanilang itlog hanggang sa mapisa ito pagkalipas ng 2 linggo. Para sa mga grunion fish, mas gusto nila ang mga itlog sa lupa dahil walang hayop ang pwedeng kumain sa kanilang itlog. Pag napisa na ang itlog, saka ito aanurin pabalik ng dagat. Yun nga lang, palaging may kontrabida sa buhay ng mga isda at pati ang pelican ay nakisali na sa party ng mga isda. Pag hindi bumalik sa tubig ang mga isda, baka gawin silang pagkain ng mga ibon. Kung namangha ka sa pagtitipon ng mga isda, tiyak na magugulat ka sa susunod nating bida. Tumungo naman tayo sa Christmas Island para makilala ang laksa-laksang mga red crabs. Tuwing buwan ng Oktubre hanggang Nobyembre, ginaganap ang taunang mating season ng mga alimango sa isla. Espesyal ang mating season para sa mga red crabs. Ito kasi ang kanilang panahon para makipag-mate o makipagtalik. Matagal itong hinintay ng mga crabs dahil gusto nila ang labing-labing. Kapag naglabasan na ang lahat ng crabs, masasaksihan ninyo ang isa sa pinakamalaking pagtitipon sa Animal Kingdom. Nakamamanghang panuurin ang piyesta ng mga alimango dahil umaabot ng 1 milyong crabs ang lumalabas para makahanap ng mating partner. Nagkalat sila hanggang sa kalsada, kaya ang iba nagugulungan na lang ng kotse. Kung takot ka sa alimango, siguradong hindi mo gugustuhin ang tumira sa isla na ito.
Pero siguradong kakainin mo rin ang mga crab sa Christmas Island. Marami kasing Pinoy ang mahilig mag-food trip, lalo na kung alimango ang ulam. Marami na ngang restaurant ang nag-o-offer ng eat all you can crab, kaya kung malakas kang kumain, siguradong sulit ang bayad mo. Ikaw, mahilig ka rin bang kumain ng crabs? Katulad mo rin ba ako na kayang umubos ng 2 kilong crab? Kung o-order ka ng crab sa kainan, huwag yung buhay pa. Dahil kung gusto mo yung gumagalaw pa, baka kusang magpakamatay ang crab sa harapan mo. Dito sa lugar ng mga red crabs, hindi sila kinakain ng mga tao. Bagkus, tinutulungan pa nga sila ng mga tao para makatawid ng kalsada. Ngayon nakilala niyo na ang 5 pinakamaraming pagtitipon tuwing mating season, oras na para makilala ang nakakuha ng number 1 spot. Ang hayop na gumagapang papasok sa ating listahan ay ang mga garter snake. Tuwing buwan ng Setyembre, kung kailan tapos na ang taglamig, isa-isang maglalabasan sa lupa ang mga ahas. 2 buwan nang hindi nakakain ng mga ahas, ngunit hindi pagkain ang kanilang hanap. Sa halip, mas gusto nila ang humanap ng kalabing-labing. Ito kasi ang kanilang mating season o yung panahon para makipagtalik. Tuwing mating season, naghahanap ang mga lalaking garter snake ng babae na pwede nilang makasex. Walang ilong ang mga garter snake kaya ginagamit nila ang kanilang dila upang amuyin ang paligid. Kaya kasing maamoy ng mga lalaking ahas kung nasaan nagtatago ang mga babae. Maya-maya lang, meron ng isang babae ang lumitaw sa eksena. Lahat ng mga lalaki ay magkakandarapa sa paglapit sa nakita nilang babae. Meron lamang isang babae sa bawat 10 lalaking ahas, kaya halos lahat ng mga lalaki ay nag-aagawan sa atensyon ng babae. Dahil sa kanilang pag-aagawan, dito sila magsisimulang bumuo ng kumpulan. Kawawa ang mga babaeng ahas dahil pinagkakaguluhan na sila ng mga lalaki. Tuwing nagaganap ang kanilang mating season, libo-libong ahas ang makikita mo sumasali sa pakikipagtalik. At dahil sa kakaibang mating ritual ng mga garter snake, sila ang nagwagi sa ating countdown ng Ultimate Party Party sa Animal Kingdom. Saan ka pa kasi nakakita ng ganito karaming ahas? Para silang pansit na gumagapang. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Alrey Orolfo. Hello rin kay Antonio Gabriel Obseñare.
Shout out kay Aris T. Juan. What's up kay John Mert Delphine, Neftali Ahira Batistis Galieto, Wormzone Quim Chantel, Hayaan mo sila, Team Guapo Property, at kay Stephen Clay. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!